<laughs> Gumising kami ng alas kwatro pero umalis kami ng seven ng umaga. Kasi ang kasama namin di naman pala sasama. <laughs> Pero okay lang. At least nakatulog. Punta kami sa Bataan. Hmm.
Hindi mo ba namimiss yung bike?
Di na. <laughs> Uy, tatalpak si kuya. Oh. <laughs> Ayan, may manok. May na makapag-jacket, di pa naman mainit sa balat. Pampanga na.
Kailan kaya tayo mag-meeting?
Next year, pagbayad na yung bahay. <laughs> Ingay.
Para sa'yo.
Sayaw-sayaw pa siya eh. <laughs>
Ah,
Di kita rinig, ingay ng tambotso.
kaya mga rebel yung ito ba yun?
Ah, rebel yan sa gilid natin. Sarado mo yan naman, mabuhangin dito. Kain bago umakyat sa bundok.
Sa McDo up ko yun. <laughs> Kaya ang tagal ko.
Malamig dito eh. Sana all, Daniel Fernando.
Sana all, magandang kanta.
Sana all, may kalsadang nakaspalto. Ang ganyan na yung pakanan. Mount Samat. Buti pala di umakyat sa ano, flyover. Ano, bili tayo tubig?
Dito na ba?
Ha?
Dito na?
Hmm, malapit na. Wala na kasing seven eleven dun eh.
Wala nang bilihan ng tubig doon.
Hmm, para may dala tayong tubig. Ayun dyan, sa may paakyat na yun. Ano, bili tayo tubig muna. Hmm.
Ano yun?
Ayun dito, pakanan, pagpupuntang Mount Samat. Ayun yung cross. Tapos pag nandun na tayo sa may cross, saka tayo mag-isip kung saan tayo susunod na pupunta. <laughs>
Ah.
Turn left. Ito nga ba? Ayun, tama, tama.
Ay, may zipline sila. Oh, gusto mo? two point four, two point four kilometers.
Ayoko.
Ah. Kaya nyo cruise. <laughs> Lamig ng hangin dito. Ang ganda pag puro puno.
And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I can taste is this moment, and all I can breathe is your light. And sooner or later it's over. I just don't wanna miss you tonight.
Tip number one, magdala ng payong. Mount Samat.
Tip number two, magdala ng pera.
Tip number two, magdala ng wa- ng tubig. Ano? Init. Orientation muna daw. Ticket dalawa. Ah, nabudol. <laughs>
Ang cute kaya.
Tip number one, payong at magdala ng t-shirt at ng tubig. At maglalakad ng napakalayo.
Grabe naman yun.
<laughs> Yung ten minutes, gagawin natin twenty <laughs> minutes. <laughs> Sa bungad pa lang eh, bwisit na yan. <laughs> Konti na lang.
Pagod na.
<laughs> Bwisit na daan yan. Maglakad ay di biro, maghapon humahakbang. Ayoko na. Ayun na pala, eh. Finish line. Tapos bababa pa tayo. <laughs>
Wala naman.
Ganda yung view.
Oh, hindi ko maganda.
Madaming bawal na pumunta doon. Hingal malala. Look at the view sa likod. Mount Samat National Shrine.
Goodbye.
Goodbye. Salamat, Samat. <laughs> <laughs> Nakapag-exercise ako sa pag-akyat sa Samat. Dito, dito tumumba yung tatay ni Jack Jack. <laughs> Buti di nagdire-diretso. Kaskas yung N MAX niya eh.
Lamig.
Eh, kami po ay uuwi na. Di na namin iiwo, di na namin iikutin ang Bataan na. Dahil kami ay manonood na lang ng <laughs> sine, Wolverine.
Sine.
A- anong title? Deadpool and Wolverine. Nanonood na lang kami ng sine.
Kabataan.
Ah, Bataan na. S M Bataan kami manonood. Para paglabas natin mamayang hapon, di na mainit.
Walang ulan.
Huwag lang talaga ulan. Paglabas natin ng sine niyan, hapon na. Hindi na gaano mainit na. No? Pwede na ako magmotor na, naka-t-shirt na lang. So yun. Hanggang dito na lang. Babush!
Ano yung cellphone mo?
Ah. Bye-bye. Bye-bye ka muna.
Bye.
<laughs> Bye.